Proud pa rin ang pamilya ni Sergeant First Class Reserve Cedric Garin sa kanya kahit na masakit pa rin tanggapin sa kanila ang kanyang pagkawala. Si Garin ay kabilang sa mga namatay na sundalo ng Israel Defense Forces sa Gaza. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Gina Garin at tiyahin ni Cedric, pangarap na umano ng pamangkin nito na maging sundalo kaya kahit mahirap at masakit para sa kanila ay sinuportahan nila ang kanyang pagsasanay. Huli na nito nakausap ang kanyang pamangkin nung ipinaalam niya na magsisilbi ito sa nangyayaring gyera dahil mandatory sila sa pagka-deploy kung kaya't ganun na lamang din ang pagdarasal nila sa kaligtasan ni Cedric. Inilarawan ni Gina na mabait at maunawain ang kanyang pamangkin dahil sumusunod ito sa kanyang habilin noong bata pa siya at naging kalasag nito sa kanyang paglabas sa kanilang tinitirhan sa Israel dahil ang alam ng lahat ay siyang ina nito. Idinagdag dito na nais na ni Cedric na makauwi sa bansa pag natapos ang kanyang training, ngunit dahil anya sa gera ay namatay ito at hindi na nakauwi pa.
Ayaw namin talaga, pero yun ang pinaglaban niya. Kasi ang Israel, compulsory ang maging eh, mag-train ng pagkasundalo pag nag eighteen years old ka na doon. Nung gusto niyang ipagpatuloy yung training niya, ayaw namin. Kasi nga alam namin na may masamang kahihinatnan. Tinuloy niya ang pagtitraining para maging officer. Eh, dire-diretso na yun. Mula nung natapos niya ang training niya, dire-diretso na siyang nagserbisyo.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!